Tara, maghanap tayo ng mga falls sa kabahayan ng Yagit San Rafael Montalban Rizal. Speaking sa kabahayan, yung falls kasi na mapupuntahan natin ngayon ay natatago sa likod ng kabahayan ng Yagit San Rafael Montalban. At kahit ako mismo, nagulat sa nalaman ko na meron palang natatagong falls sa likod ng kabahayan ng Yagit. Kaya naman agad namin pinuntahan to ng Team Buffalo para makumpirma namin kung talagang meron ba natatagong falls sa likod ng kabahayan ng Yagit. Pero bago ang lahat, nagkita-kita muna kami dito sa may San Rafael 7-Eleven Montalban. At tamang kape muna para mabuhay ng dugo. Uulanin kasi tayo sa lakad natin ngayon. Yung kalsada pa lang ito ay papuntang Wawa Dam. Pero di na tayo aabot doon dahil liliko na tayo papuntang Sitio Yagit. Sa video na to ay bibilangin ko kung ilang beses ako magkakamaling banggitin yung Tarimis Falls. Puro Tamiris Falls kasi ang nababanggit ko.
So ito na yung papunta dun sa may Tamiris Falls. So sabi ng lokal dito ni Master, eh dire-diretso lang daw tong daan na to, tapos makakita tayo ng pakaliwang daan. Pagdating natin dun sa may kaliwang daan, may makikita tayong pakanan na paahon, yun yung papuntang Tamiris Falls. Bago ang lahat, eh kumain muna tayo dito bago tayo pumunta ron.
Bago kami tumuloy sa pag-explore, eh kumain muna kami dito ng almusal. Magtutulak at magbubuhat kasi tayo ng bisikleta bago makarating ng Tarimis Falls.
So ayan yung dadaanan natin. Basta tandaan nyo, magbubuhat kayo dito. Ay, pasensya na kayo ah. <laughs> Bahala sa buhay mo.
Nung makarating kami sa falls, hindi ko na pinatagal pa at naligo na agad ako. Sino ba naman hindi maaakit sa ganda nito? At sino din naman ang mag-aakala na meron palang natatagong ganda sa likod ng kabahayan ng Sitio Yagit, Montalban? Sinubukan naming hanapin ang pinanggagalingan ng falls at nagulat kami, hindi lang isa o dalawa kundi apat na falls pala ang matatagpuan sa Sitio Yagit.
So from there, naglakad lang tayo ng kaunti. Makikita natin yung pangalawang falls. Hindi ko alam kung anong tawag niya sa falls na yan, pero karugtong ng Tawirin Falls yan. So kanina nakita natin yung Tawirin Falls. Hindi ko akalain na pag-akyat namin, eh, dalawang falls pa pala, yun nandito sa may taas. So ito yung pangalawa, at ito yung pangatlo.
Nagpatuloy kami sa paglalakad at sa pag-explore ng lugar na to para hanapin ang pang-apat na falls. At hindi naman kami nahirapan sa paghahanap nito dahil ilang saglit pa natagpuan na rin namin ang pang-apat na falls dito sa Sitio Yagit, Montalban, Rizal.
Yun. Natatanaw ko na yung falls kung saan nanggagaling yung tubig doon sa Tawirin. So ayun, napakataas. Kita natin. Dito kitang-kita mo talaga yung Mother Falls. Nandito na kami sa may pinakadulo ng Tawirin Falls. So ito yung pinaka-mother. I don't know kung ito na yung pinaka-mother, pero para sa amin na nakapunta rito, ito na siguro yung pinaka-mother falls. Sa dami ng bahay na napapalibutan itong Barangay Yagit, ay meron palang mga falls na nagtatago dito.